Nasa 200,000 mga deboto ng Senyor Santo Niño ang sumama sa Walk with Jesus sa Cebu. Ito ang unang religious activity para sa kapistahan ng Fiesta Señor. Yan ang ulat ni Jessa Atienza ng PTV Cebu.
Madilim pa lang, kanya-kanyang bitbit na ang mga tao ng imahe ni Senyor Santo Niño. Lahat sila papunta sa iisang destinasyon, ang Fuente Osmeña Circle, kung saan naghihintay ang karosa ni Senyor Santo Niño. Ito ang Walk with Jesus, ang unang religious activity para sa kapistahan ng Fiesta Señor. Nakakalat sa paligid ng ruta ang mga PNP personnel. Nakiisa rin si Cebu City Mayor Michael Rama na nagdasal kasama ang kanyang may bahay.
Ampo nga maayong panahon o unsa may gusto ni Senyor Santo Niño, mao matuman. Niya tabang, daghan kayong angay tabangan.
Sa pag-abante ng karosa ay taimtim at mapayapang sumunod ang mga deboto ng milagrosong bata hanggang nakarating sa kanyang tahanan, ang Basilica Minore del Santo Niño, kung saan libo-libong mga deboto din ang nakaabang. May mga bata pang nakadamit ng gaya sa Santo Niño. Hindi mawawala ang pag-awit ng Bato Balani sa Gugma, na ibig sabihin, Magnet of Love. Sa tansya ng PNP, aabot sa 200,000 mga deboto ang sumali sa Walk with Jesus, isang bagay na pinaghandaan na nila.
Nga naa diri karon dili lang ang PNP kundi ang pati mga Philippine Coast Guard, Joint Task Group Cebu City o kanang uban pa naa sa mga other partner agencies nga magkahiusa lang gyud para lang gyud mahimong magmalampusan.
At kahit siksikan sa loob ng Pilgrim Center, wala kang maririnig na reklamo. Lahat handang magpasensya at magpaubaya. Maipakita lang ang kanilang pananampalataya. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.